Yun guys, may gagawin kaming kalokohan. Ipaprank namin yung si ano, ipaprank namin yung asawa ko na nabasag, nabusog, nabusog, nabasag yung TV. Yun na, basag. <laughs> I-prank namin. Nandun kasi siya sa baba, nagbantay na kayo, kaya kami lang dito sa taas. Ngayon, ipaprank namin na nababasag yung TV. Uy, ay ka. <coughs> Ngayon, i-starlar na natin itong video. Starlar. Kailangan hindi niya makita. Ay,
Pwede ko na.
Ha?
Pwede ko na.
Yan. Ay, wag muna. I-ano muna natin yung camera natin, i-set up. Di makita. Dire, dire, dire. Basag ang TV, prank. Ala, uy. Hirap mag ano no, kamera. Plaster. Ta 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 ta. Ayos na. Uy, kita. Wala ka na. Sira mami, mami. Ako mga TV. Sipa nila rin, sipa. Ayan na, prank TV, buong. Ah.
Ano ito, Jilan? Kay na, ginanano mo? Ha?
Joke lang.
Pag-ilis ko niyo, pag-ilis ko niyo.
Dali man nimo ginkuan, ginsumat, dapat wara mo na, wara ka pagsugad dayon nga joke lang. Dali ka lugod.